Hello, what up mga kabakyard? Magandang hapon. Andito tayo sa bundok mga kabakyard. Oh. Ang ganda ng lugar dito. Oh. Ayan oh. Ganda ng tanawin dito. Akyat ako sa bundok mga kabakyard kasi mangunguha ako ng oregano. Kung may oregano dun sa bundok. At manguha ako ng gulay, baka may gulay din. Shout out sa lahat ng mga kapatid natin dyan, mga YT natin dyan. Maraming salamat. Ayan, nandito na tayo. Naglalakad tayo paakyat sa bundok. Yung bundok na sa kabila. Oh. Ayan, oh. Ganda ng tanawin dito mga kabakyard. Ayan mga kabakyard. Naglalakad tayo dito paakyat tayo sa bundok. Yun nga, mangunguha ako ng tawag ng yung oregano. Ba, nilinis na pala. Oh. Shout out sa lahat natin mga kaibigan dyan sa YT. Ayan. Ah, nilinis na oh. Oh. Ito, may kamuti pa oh. Kamuting kahoy. Ayan, ang ganda ng lugar dito mga ka-backyard oh. May kambing pa doon oh. Ayun, binakura na oh. Para talagang may nakabili na yata dito. Ayan, hello kambing, what up? Dito ako dati mga kabakyard, di ba? Yung unang sa mga vlog ko, dito ako lagi. Kasi may manukan ako dun sa taas, sa may tabi ng lawa. Yan, dun ako nagmamanok dati. Yan, dito yung bumabaha mga kabakyard oh, pag malakas ang ulan. Ayan oh. Dito, puno yan dito. Pag bumaha ito, malakas ang ulan. Medyo hindi na makaahon dun eh, sa baba. Kaya puno dyan. Lakas ng ano dito, agos. Akyat na tayo mga kabakyard. Ayan. Akyat na tayo sa bundok. O, dito ako lagi dati, dito ako naglalakad. Umaga, hapon, walang ano. Wala ako. Aba, nandito na naman sila. Oh, pare Jiboy, oh. Marami na naman kahoy. Oh. Ayan, oh. Dito sila dati. Dito yung mga kumpare ko dito. Ito yung ano nila mga kabakyard. Oh. Nangunguling pala sila. Ito yung service niya. Oh. Ano. Dami kahoy. Oh. Yan, ulingin nila yan. Dito ako sa bundok mga kabakyard. Oh. Nag-uuling sila dito yung kumpare ko. Diyan nila inaano yung uling nila. Maraming salamat mga kabakyard. Yung hindi pa naka-subscribe sa akin channel, sana po subscribe nyo si Amel Backyard Vlogs. At sana makausad-usad naman ating channel. Maraming salamat sa suporta nyo. Thank you very much. And God bless sa lahat. Bye-bye.